Tutulong ang lokal na pamahalaan ng Socorro, Surigao del Norte sakaling matuloy ang pagpapaalis sa mga nakatira sa Sitio Kapihan. Kasunod ito ng pagsuspindi ng DENR sa kasunduan nila sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Saksi, si Marisol Abdurahman.
5 taon nang dito nakatira sa Sitio Kapihan si Francisco Kiagan. Ngayon, namomroblema siya dahil sinuspindi na ng DENR ang kasunduan nito at ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI para ipagamit sa huli ang lupang kinatitirikan ng Sitio Kapihan. Bukod sa wala nang pupuntahan, narito rin ang kanilang kabuhayan.
Wala ko'y bahay sa ubos. Ang matanom din niya, ko yung bahay din hi.
Ayaw naman sanang iwan ni Grace Angkog ang tahimik umano niyang pagtira rito sa sitio. Pero tatakbo raw siya sa kanyang kuya sa poblasyon sa Socorro kung sakali.
May kuya kasi ako na nasa baba. Pwede kami makitira doon.
Binawi ang kasunduan dahil gamit pang agrikultura lang daw ang nakasaad dito at hindi tirahan.
Kung ano ang ng gobyerno, yun ang sila na ang bahala. Okay lang sa kanila, walang problema. Wala naman, wala akong ano. Pero alam na nila.
Kung matuloy ang pagpapaalis, problema na rin ng munisipyo ang titirahan ng mga miyembro ng grupo na karamihan daw ay nagbenta na ng dati nilang mga bahay para lumipat sa sitio.
Sikapin ng LGU na makatulong at ang pinaka-importante sana na mapaabot ng LGU na sana matulungan kami ng ating gobyerno.
Samantala, nagtayo na ng police outpost sa loob mismo ng Sitio Kapihan.
Agara naming ma-address yung mga problema nila, ma'am.
Mula sa pagkadetine naman sa Senado dahil sa contempt noong nakaraang linggo ay itinakbo sa ospital ang Vice President ng SBSI dahil sa tumaas umanong blood pressure. Nasa pangangalaga naman ng DSWD ang mga dating miyembro ng SBSI, kabilang ang ilang bata at mga magulang na tumatayong testigo ng Senado laban sa SBSI. Kaugnay naman ang posibleng pagsasagawa ng pagdinig ng Senado sa Socorro. Sinabi ni Senador Risa Hontiveros na hindi siya tutol dito pero kailangan daw ikonsidera ang seguridad doon.
Walang venue. Walang venue. Yung medyo malaki-laki namin na venue, yung ano lang, Women's Center. At para lang yun ng mga kapitan ng meeting kami, mga department heads. Pero pag mag-cater na ng mga iba't ibang mga ahensya, talagang nahirapan kami.
Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.